Oh, excusez-moi. Oh, you look chic. But the kitchen is on the ground floor. Naghihintay sa'yo ang mga plato na huhugasan mo.
Madam Chantal, pwede ko po ba kayo makausap? Gusto ko po kayong kausapin bilang ina ni Annalyn.
Is this meeting or board meeting all about Annalyn? Because I'm getting bored to death.
Kung ano man po ang ginawa ko sa anak ninyo noon, deserve po niya yon dahil masama po siyang tao. Pero yung ginawa ninyo kay Annalyn, hindi po niya dinedeserve yon.
Ang kasalanan ng nanay ay kasalanan din ng anak. I wouldn't be surprised kung maging kabit din si Annalyn katulad mo. And I am sure that's going to happen sooner or later.
Wala po akong magagawa kung galit po kayo sa akin. Pero nakikiusap po ako sa inyo. Huwag ninyong idamay ang anak ko.
Well, there's nothing you can do about that. That's how it is with you and Annalyn. So take it with a grain of salt. Have a croissant. What's so funny?
Wala po. Naalala ko lang po si Moira, yung anak ninyo, habang nasa kulungan siya. Sana po nabisita niyo siya kahit isang beses lang, ano? At sana, nadalhan niyo siya ng ganyang klaseng tinapay para sa ganon yan ang nakain niya kesa naman mga uod.
You merde! Huwag mo akong talikuran! Stop! Hindi ka pwedeng umalis.
Hindi ako pwedeng umalis? Ah! Bakit? Kailangan ko ba ng approval? Para makalabas ako dito?
What are you doing? Why are you doing this to my face?
Ayan! Approve! Approve na approve!
You wretched woman!
Pwede na ba akong lumabas? Binabalaan ko kayo, Madam Chantal. Kung ano man ang pwede ninyong gawin para kay Moira, kayang-kaya ko din yung gawin para sa anak ko. Ako ang harapin ninyo. Ako ang awayin ninyo. Ilabas niyo ang anak ko dito. Nagkakaintindihan ba tayo?
How dare you turn your back on me? Huwag kang umalis!
Don't you dare.
I'm gonna go after you, her! I'm gonna destroy you!
Yada, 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 yada. Puro kadada, Chantal. If I were you, I'd wash my face because this ink is highly toxic. But in hindsight, maybe it's not necessary because you are already toxic.
Merde! You get out! Get out!
Hurt us?
Get out!
I'm not scared.
Get out! Ah, Daphne! Daphne! Nasaan ka? Daphne! Tulungan mo ako, Daphne! Where are you?
Sit down muna. Sit down muna, Abigail.
Oh my God! Oh my God!
Sit down.
Merde! Merde!
Sit down muna. Sit down muna.
Sacre bleu!